Hello guys! Itong video na to ay para sa inyong mga nagtataka kung bagay na bagay kayo ng crush nyo o kaya ng type nyo. Isama na rin natin ang mga taong naghahanap pa rin ng babagayan nila. Bibigyan ko kayo ng mga signs, pero syempre para mas exciting, i-relate ko ang bawat sign sa isang pagkain. Isipin nyo na lang na kunwari kumakain tayo sa labas at pinag-uusapan natin ang crush mo. Kasama rin natin ang paboritong Coke para mas masaya ang kainan. This is 7 signs na bagay na bagay kayo. Number 1, bagay na bagay kayo kung naiintindihan nyo ang isa't isa. Kung ano ang nasa isip niya, naiisip mo rin. Alam mo lagi yung tumatakbo sa utak niya, hindi pa niya sinasabi, alam mo na. Parang chicken nuggets at Coke kasi nuggets nyo na ang timpla ng isa't isa. Number 2, kapag pareho kayo ng gusto. Mga trip nyo, magkapareho at lagi kayo nagkakasundo pagdating sa mga bagay-bagay. Mga ayaw niya, ayaw mo rin. Mga gusto niya, gusto mo rin. Hindi nyo lang napapansin, gusto nyo na rin ang isa't isa. Parang sushi. Alam mo sa sarili mong mapili ka, pero pagdating sa kanya, hindi ka sushi. <laughs> Number 3, hindi kayo mapaghiwalay. Lahat ng bagay, ginagawa niyong magkasama. Kapag may ginagawa kang masaya, hinahanap mo siya. Magkasama man kayo o magkalayo, hindi yan hadlang sa kung ano ang meron kayo. Para kayong Bicol Express. Kahit Bicol lang, kaya niyong i-express ang maanghang niyong pagmamahal sa isa't isa. Maanghang pala to. Tikman natin. Maanghang nga. <laughs> Number 4, bagay na bagay kayo syempre kung may tiwala kayo sa isa't isa. Lahat ng nararamdaman mo, nagagawa mong sabihin sa kanya. Hindi ka niya i-judge, alam mong maiintindihan ka niya. Kahit ano pa yan, kasi para kayong Coke at kare-kare. Kasi kahit na sikreto pa yan or problema yan, carry-carry nyong pag-usapan yan. Number 5, malalaman mong bagay na bagay kayo kung siya yung nagpapasaya sa'yo. Yung saya na hindi mo pa naramdaman sa iba. Yung pakiramdam na kontento ka. Makita mo lang siyang masaya, masaya ka na rin. Para siyang lomi ng buhay mo kasi pag magkasama kayo, lomi, ligaya ka. <laughs> Number 6, simula nung dumating siya, ramdam mo na hindi ka nag-iisa. Lagi siyang nandyan para sa'yo, may problema man o wala. Dahil sa kanya, lagi ka nang may kasama. Parang ito na laging nandyan for ginisang munggo. Kasi kaya mong gumising at harapin ang bawat araw kasama siya. At last, number 7, siya ang bagay na bagay sa'yo kung binuo nyo ang isa't isa. Lahat ng hinahanap mo, nahanap mo sa kanya. Lahat ng mali sa'yo, minahal niya. Kaya pakiramdam mo, kumpleto ka na dahil sa kanya. Para kayong Coke at fish and chips na pinagsama. Dahil siya ang bumuo ng pieces ng chip-chip mong puso.
There you go guys! Kung kaya mong pasahin ang kainan with Coca-Cola, kayang-kaya mo ring pasahin ang sarili mo by looking for the one na bagay na bagay sa'yo. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Ako, sobrang nag-enjoy dahil kinilig at nabusog ako. Kayo, ano sa tingin nyo yung iba pang signs na bagay na bagay kayo? I-post nyo na rin yung iba pang pagkain na tingin nyo masarap ibagay with Coke. Don't forget to use the hashtag BagayNaBagay. Thank you so much guys and see you!